Alright mga boss, kumusta po kayong lahat? And again, welcome po sa Carl's Journal. Ngayon mga bossing, isang good morning, good morning, good morning sa ating lahat. So, eto, maaga tayo nagising. At nagising ako sa buhos ng ulan. Uh, dito nga pala sa amin sa San Jose, Occidental Mindoro. So, sa napakahabang panahon na walang ulan, inabot kami ng El Nino, ng tagtuyot, ano? Nasira ang mga pananim. At ngayon ay isang magandang blessing sa atin mga boss, ang pagpatak ng ulan ngayong buwan ng Mayo. Ito nga pala ang unang patak ng ulan. So, nagising na yung ating mga alagang baboy. Ayan. At ito nga pala, blessing sa ating mga magsasaka, no? Sa mga magbubukid. At tulad niyan, sa ating paligid, at ay may mga tanim tayong talong. At makikita natin na talagang nabasa. Ayan yung ating mga alagang talong, uh, paligid lang ng bahay. At ayun, titingnan natin, no, kung gaano ba kalalim yung naging talab ng ulan. At ayan, mapapansin natin, lumiliwanag pa lang yung kalangitan. At ito nga pala ay malaking ginhawa sa ating mga magsasaka. Sa panahon na ito, posible nang yung iba ay makapag-umpisa ng pagtatanim ng mga iba't ibang halaman, no? Possible ay gulay kasi nabasa na yung ating lupa. So ayun. Yun lang, at uh, natutuwa lang ako sa magandang dulot ng panahon sapagkat matagal nating inantay, no, yung pagpatak ng ulan. Yan, napakaganda ng paligid. Tingnan po natin yung ating paligid. So good morning mga boss, at naway yung ating blessing na ulan ay maging instrumento, no, para sa maagang panimula ng ating mga kababayan na gustong magtanim, no, dito sa Mindoro. Pero sa ibang lugar ay alam ko naman na kayo ay malagi, pa, pa, palaging nakakatikim ng ulan. Sa may mga ibang parte kasi, kahit dito sa ibang side ng Mindoro, may mga part na inuulan, no? Pero dito, dito sa amin sa San Jose, talagang matindi yung naging experience namin nito. Ito nakaraang uh, pagtatanim ng sibuyas. So maraming nalugi, maraming nasirang pananim. Dulot ng uh, matinding sikat ng araw, no? Matinding tag-init. So ito, sa tingin ko malaki, malalim na yung maging talab nito. So ayun, no? Medyo malalim na yung naging talab. Ayan.
Basa. So kung hanggang mamaya pa yan, maganda na rin magsimula, no, ng pagtatanim ng gulay. So ayun lang mga boss, natutuwa lang ako sa isang magandang umaga ng biyaya sa atin, ang biyaya ng ulan. At ingat po tayo palagi mga bossing. God bless.